Hi guys! Hi vlog! Welcome to my guys. Ano, ah, sa gabing ito, tayo po ay magtuturo pa paano po mag-bass. Sa mga hindi pa marunong dyan mag-bass, sa mga hindi pa marunong, ang pinaka the best na gawin nyo po kung gusto nyo po matuto mag-bass is mag-aral po muna kayo ng tinatawag na theory. Kahit sandali lang naman, napakabilis lang, napakadali lang na theory. Pitong letter lang, kaya mo yan, di ba? Kung gusto mong matuto mag-gitara, mag-bass, ayan, sabihin ko po sa inyo. Ang kailangan mong pamilyar bago ka matuto ay yung tinatawag na key. Marami po tayong key, seven key po yan, magkakaiba ng pattern. Parang ano lang yan eh, parang sa addition, syempre, ang formula niya, kapag may dalawa, pag nagsama mo, syempre magiging apat. Ganoon din siya, may formula din po ito. Kaya ka naliligaw sa pag... Nakikita ba ako? Ayan. Kita ba yung butas? Ayan. Kaya ka naliligaw sa pag-aaral ng gitara o ng music kasi nga pumupunta ka kagad sa mga chords na mahihirap, especially pag nasa gitara ka. Pero kapag ka dito sa bass, mabilis lang talaga matuto. Yan. Yung kagustuhan mo lang, yung willpower mo lang po talaga. Bale dito sa bass, unang-una, dapat alam mo yung key. Kahit key of C lang po muna tayo kasi pinaka-basic po talaga ang key of C. Sa key of C, meron po yung pitong letra. Yang C, C, D, E, F, G, A minor, D minor, yan, D minor, at saka G, C, C, D minor, F, G, E minor, A minor, at saka G. Ayan po, inulit ko lang kasi baka di ako, para hindi malito. Ayan. Bali ang pito na yan ang dapat mong kunin lang sa key of C. Huwag ka muna magki-key ng ibang, ng chords ng ibang chords para hindi ka maligaw, no? Bali dito po, lagi po natin tatandaan, kailangan pagka mag-aaral ka ng bass, kailangan memorize mo hanggang twelve fret. At least twelve fret. Hanggang dito, one fret, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Kailangan yung twelve fret na yan, memorize mo yan. Diba? Memorize mo yan, madali lang yan kapag ka familiar ka na. Yan, it takes time, you know. <laughs> Ito pong open chords natin dito. Itong open chords nito. Open chords, ibig sabihin po, hindi ko siya pinipindot, open.
Yan. E po yan, E. E. F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, A sharp or B flat. Yan. Pero pag galing po sa baba, tataas ka, A sharp po yan. A sharp, B, C, C sharp, D, D sharp, E. Ayan po. E, pamilyarize nyo po yan mula pataas hanggang pababa. Dapat memorize mo yan, di ba? Yan. Tapos, dito naman tayo sa ikalawa, A. Ayan, A. A po yan, open yan. Ibig sabihin, hindi ko napipindot. A, A sharp, B, C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp, A. Yan lang muna. Huwag mo munang aralin tong baba. Kahit ito lang munang dalawa na to sa taas. Kasi ito lang po yung gamit talaga din eh. Pag mag-basic ka, diba? Kaya sabi ko, key of, ano ba maraming, maraming pong kanta sa Key of C. Kaya yung dalawang ito lang. Huwag mo muna memorize tong dalawa dito sa baba. Ito dito, huwag mo muna ito memorize kasi baka mahirapan ka pa. Ito muna ang dalawa lang sa taas po. Memorize mo. From one hanggang twelve fret, memorize mo dapat yan. Sige po. Isasample lang natin, no? Uh, very basic lang. Yan, ayan po. C yan, C. C ito. C, A minor, F, G, E minor. Pwedeng bitawan mo lang or pwedeng dito ka rin. E minor din po ito. And then, A minor, pwedeng bitawan mo lang din itong ikalawa. O dito ka mag A, A minor, ayan. D, ayan. Sa bass po, wala pong A minor ha. A at A lang po yan. Sinabi ko na A minor para po sa key lang yon. Yan. Pero sa bass po, walang A minor. Ang A is A, ang D is D. Wala pong D minor sa bass. Sinabi ko lang na D minor, paglilinaw po, para lang po malaman mo po yung tinatawag na family chords. Ayan. Ayan po. D, D po yan. G. Yan. Nililinaw ko lang po ah, yung theory natin. Para hindi ka mahirapan. Ayan. Um, kunwari kakanta ka ng isang kanta, napakadaming kanta, mamili ka. Sample na lang, um, still, still na kanta, no? Hindi bakal. Yung mananatili, yan. Hide me now under your wings, cover me within your mighty hands. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still, know you are God. Ayan, ganyan lang po kabilis yan matuto mag-bass. Kayang-kaya mo yan. Basta tiwala ka lang kay Lord, di ba? Napakaraming kanta mga kapatid. Mga kay buti-buti mo, Panginoon. Ayan o, A minor, C A minor, di ba? Sunod yan, F. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Ayan guys, napakadami po na pwede natin matutunan. Magsimula ka po sa key of C, huwag ka muna magsimula sa ibang key, no? Bye na guys.